Network News.
Samantala, aprobado na po sa ikatlo at pinal na pagbasa ang Magna Carta of Seafarers para sa karapatan ng mga Filipino mariners at magtakda ng guidelines para sa kanilang pagsasanay at overseas employment. Nasa fourteen na senador ang bumoto ng affirmative votes para ipasa ang Senate Bill two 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 one. Layon ng Magna Carta of Seafarers na masiguro ang karapatan sa disente, makataong kondisyon sa mga sea- sea-going vessels at magtakda ng guidelines para sa mga training at education, overseas employment at retirement ng mga seafarers. Ang panukalang batas ay inaprubahan ng Senado dalawang araw matapos itong sertipikahan ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos na urgent. Kung maaalala, noong buwan ng Marso, tinuligsa ng Migrant Workers Coalition Migrante International ang anti-seafarer provisions sa Magna Carta of Seafarers, kabilang na raw ang unconstitutional insertion ng escrow provision na nagmamandato na ang money awards na napanalunan ng mga seafarers sa National Labor Relations Commission o National Conciliation and Mediation Board ay hindi maibibigay sa mga seafarers ng buo. Pinuna rin ng Migrante ang panukalang batas dahil hindi isinali ang mga fisher folks sa proteksyon na katulad sa mga seafarers.